Nako. Ayun oh.
Ayun, oh.
Yan oh. Oh.
Mm.
Ang sarap. Double check. <laughs> Napakasarap talaga. Pinaka-ugat o litid ng mata oh. Mm. Wow. Oh. Solid na laman. Masarap talaga. Double check. Highly recommended. Puntahan nyo.
Yung mga pagkain namin, the usual lutong bahay talaga. Makakasiguro talaga kayo na malambot at malasa yung tinitinda naming ulo ng baboy. Sa ulo ng tuna namin, ang binabalik-balikan dyan, sir, yung mata. Parang sinasabi ng mga customer ko na pag nakakain kami nito, ganado kami dahil masarap. Yun ang pinakamasarap na bayad sa amin, yung marinig namin solved kayo.
Sa Nanay Espie Eatery, ang lahat ay puno ng lasa, puno ng kasiyahan, puno ng pagmamahal. Simula pa noong nineteen seventy-eight, hatid na nila ang mga paboritong lutong bahay na bumubusog sa katawan at kaluluwa. Tikman ang sinigang na ulo ng tuna, ang asim na nagdudulot ng gana, ang inihaw na panga ng tuna na nag-uumapaw ang sarap. At syempre, hindi mawawala ang nilagang ulo ng baboy, malambot, makatas, at puno ng linamnam. Sa Nanay Espie, ang bawat kagat ay isang pagdiriwang, ang tahanan ng lahat na nagmamahal sa masarap na pagkain Pilipino. Kaya naman, let's get it on! Mabuhay kayo, mga Noy na nanonood sa atin ngayon. Ngayon na ito, ah, trick na trick na araw. Ah, medyo tumigil na yung ulan, kaya nakalabas na naman po tayo. At ah, sa araw na ito, pupuntahan natin. Tumawag sa akin kanina si Chow Food Crawl dahil meron daw pong ah, kainan siyang i- ipapatikim sa atin, no, dito sa, actually, ito po ay uh, kalagitnaan ng Pasay, Makati at ah, Maynila. No? Ito eh, specific Arellano Avenue. Yan, kita nyo nagdadaanan po yung mga sasakyan. So, i-meet natin si Chow Food Crawl dito sa pupuntahan natin na ah, legendary na daw po. Tara!
Ako nga pala si Jay Cacho. Ah, ako yung nagmamanage nitong tindahan since hindi na masyado kaya ni Ermat eh. Ako na yung pumalit na mag-manage pero nandito pa rin siya araw-araw para sumubaybay. Yung Nanay Espie Eatery, actually wala pa ako, nag-start na sila eh. Pero nung bata pa ako, ang naaalala ko, nandun pa kami sa kabilang street. Usually customers namin, yung mga, kasi may mga small offices before sa amin kumakain pag tanghali, pagdating ng hapon, ubos na. Ginagawa ni Ermat, pag hapon na, bingo na. Hindi, yun lang, libangan lang. Since nineteen seventy-eight, ganun na talaga yung kinasimulan nila na karinderya talaga kasi Erpat saka si Ermat talagang mahilig magluto.
Yung mga pagkain namin, the usual, lutong bahay talaga. Bali, ang mga pagkain dito, normally, nakikita mo rin sa bahay. Pero syempre yung iba, hindi sila maka- makapunta sa bahay dahil sa kalsadang trabaho. Dito na lang nila ginugugol yung pagkain nila ng tanghalian, merienda, hapunan. Sa umaga, ganun din, almusal, yung mga paunang labas nila, dito sila pumupunta. Yung special sa amin, yung ulo ng baboy, ulo ng tuna, mga inihaw na isda, blue marlin, panga ng tuna, buntot ng tuna, yan, mga binabalik-balikan. Doon naman sa pagluto namin ng ano, ng ulo, halos dalawang oras namin pinakukuluan sa kahoy yan. So, makasiguro talaga kayo na malambot at malasa yung tinitinda naming ulo ng baboy. The same way na ginagawa ng airpot ko, kasi mas lumalabas yung lasa pag slow cook lang, hindi yung bigla yung pagkaluto. Kaya still kahoy pa rin, yun pa rin ang ginagamit namin. Sa ulo ng tuna namin, ang binabalik-balikan dyan, sir, yung mata. Yun talaga yung parang sinasabi ng mga customer ko na pag nakakain kami nito, ganado kami dahil masarap. Dahil sa inyo lang kami nakakain ng walang lansa. Dahil sir, nilalagyan namin ng mga tanglad dyan, saka yung mga pampatanggal ng lansa talaga. Sa mga ulo ng baboy, hindi naman katulad ng iba, no? Pero still, nakakaubos kami ng fifty pieces a day. Sa ulo ng tuna, nakakaubos ako ng fifteen kilos to twenty a day. Kahit papaano, sabay pa rin tayo sa mga malalakas. Ang pinakasuki namin, the usually the bread and butter, taxi driver talaga at mga Grab driver. Kasi evolution na eh. Mas lumipat na si taxi sa mga Grab eh. Yun pa rin, sila-sila pa rin, bumabalik-balik. Babalik-balikan pa rin pag nakachempong wala ng ulan o medyo hindi na masyado mainit, babalik pa rin sila. The usual talaga yung mga customer. Sabi ko nga, kamusta sir? Sabi niya, okay naman, pumasok ako ng gutom eh. Pero paglabas ko, sold. Sabi ko, yun ang pinakamasarap na bayad sa amin, yung marinig namin sold kayo. Iniimbitahan ko kayo magpunta dito sa Nanay Espie para kumain kasama mga tropa. Nagbubukas kami ng alas siyete ng umaga hanggang alas nuwebe ng gabi. Ah, marami tayong ulam dito. Dito kami matatagpuan sa twenty-six eighty-nine Arellano Avenue. Pwede nyo rin hanapin sa Google, Nanay Espie Eatery. Madaling makita, mag- madaling hanapin. Maraming salamat.
Ay, nandiyan pa pala sila.
Sausawan.
<laughs> Napapasarap po. Siyempre, Chow Food Crawls in the house again.
Oo.
Kasama natin, no? You know, at uh, sinama tayo dito.
Ayun.
Actually, itong kainan na to, hindi pa po nagte-trending, hindi pa po nagba-viral, at uh, hindi pa po, ano, no?
Ah. Oo.
Ah, hindi po, ano, talagang pinipila.
Pinipilahan. Talagang puntahan ng mga cab driver, mga taxi driver, oh.
Puntahan ating oh, mga kaibigan natin nga namamasada, nagsusumikap, araw-araw, no, mga riders.
Oo. Ang masa.
Yung ano, meron pa yan eh, mga naglalalamove ba?
Ayun, oo.
Lalamove, sari-saring ano, ang baga natin na T N B S, no?
P N B S.
T N B S, yun, no? Transport, mga ganyan, ha? Mabuhay po kayo lahat. Siyempre, shoutout sa lahat ng makikisig nating drivers dyan. At, uh, uh, Chow Food Girl, nasan tayo ngayon?
Dito tayo sa Nanay Espie Carinderia, Kuya Dex. Nanay Espie Eatery, matatagpuan dito sa Arellano Street. Malapit lang sa amin to, sa bahay namin.
Ayun, no? Nako.
Lagi rin ako nakain dito.
Dito, oh, Makati.
Pa, baka malapit. Ito Manila na to.
Manila na to.
Boundary, boundary.
Ah, okay. Boundary pala to ng Makati at Manila.
Manila.
Isa sa mga paborito <laughs> natin, no? Ah, habang ginagawa kanina po itong mga pagkain na to, ako talaga ay uh, lalaway.
Nakakatakam eh, oh.
Naglalaway po ako, lalo dito. Alam niyo, isa tayo sa mga panatiko kasi ng uh, grilled, no? Ng mga pagkain grilled.
Tapos ito pa, tuna.
Tuna! Panga! At ang sabaw na yan, no? Mara, uh, pangila ko na to sa <laughs> mga ulo na ganito, no? Uh, siguro pangalawa na na, na napuntahan ko, no? Pero ito, this time around, Nanay Espie, no? Since uh, nineteen...
nineteen seventy-eight.
Oh my, ako tagal na, no?
Tagal na.
Grabe.
Tagal.
Eh, ano?
Nandito pa rin sila.
Ano pa nga ba? Siyempre, no? Eh, huwag na natin patagalin yan. Tikman na natin yung ito, ha? Isa daw po sa bestseller ng uh, Nanay Espie.
Ayan, bukod mo na.
Siyempre, tingnan mo naman kung gaano kalaki ang mata na yan, ha?
Makalas na yung laman, Kuya Dex. Ito yung laman niya.
Ay, ayun, nahulog. Naiwan, kunin ko na. Sabi po kasi sa akin ay, ay nako.
Kunin mo na lahat yan, Kuya Dex.
Ayun, oh.
Ayun, oh.
Yan, oh.
Mm.
Oh. Diba? Sa mga pa, <laughs> mga na, medyo na ano sa mata. Ay, ako po talaga yung nakakain niya na. Tikman ko lang muna yung sabaw kung anong lasa. Wow! Ang sarap ng asim. Tamang-tama para sa isang sinigang na ulo ng tuna.
Ayun.
Oh.
Kuya Dex, kuha rin ako.
Sige, bira. Wana.
Iyon.
Oh.
Uy.
Kuha tayo ng mata. Ito, ito. <laughs> Try ko na tong mata.
Kakata kami.
Oh, cheers tayo, cheers.
Lang.
Ilagyan mo na kagad ng kanin. Ako wala pa.
Mm.
Ang sarap. Double check. <laughs>
Tama yung sabi ni Sir kanina, no? Na talagang tanggal yung lansa.
Mm. Mm.
Meron konti pero hindi ganun ka, iba-iba siya.
Hindi ganun. Hindi ano. Ang sarap.
Parang hindi ka kumakain ng tuna. Sobrang mm, seafood.
Ng, ng, ng isda, ng seafood. Mm.
Salty ito ah.
Mm.
<laughs>
Siguro hindi ko naman matatawaran since nineteen seventy-eight. Alisin ko lang to shell ng mata. Ito na yung pinakamata po.
Ayun.
Napakasarap talaga. Okay talaga siya. Mm. Wow. Wow, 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 wow. Ayos ah.
Para sa ganitong pagong karinderya, Kuya Dex, di mo maisip na yung mga sinuserve nila, puro ang lalaking tuna pa nga, inihaw, tuna, adobong tuna, bihira yun eh.
Mm-mm. Mm-mm. Oo. Mm-hmm. Tataka ako na presyo naman siguro on an average hindi ka naman lugi.
Oo.
Yung serving po, ang laki ng tasa. one thirty, itong uh, mata. Pag yung isang klase ng ulo po ng uh, baboy na malaman, nasa one fifty yata. Nagre-range lang po ganun, no?
Yun lang, mura mo.
Tapos yung mga regular na ulam nila dito, eighty pesos. Mga ganun.
Mm, ganun lang. Ang masa.
Ang masa.
Tikman natin ito, Kuya Dex.
Oh! <laughs> Hmm, meron na.
Kanina ba ako nakatingin dito eh. Ngayon, no?
Ay, ang ganda, juicy. Hmm, mamantika yung loob, oh.
Mm.
Ay, thank you, thank you.
Sa'yo na yan.
Thank you, Chapel Crow. Ay, ang ganda na itsura. Yun, oh.
Mm.
Cheers ulit. <laughs> Ay, yung kanya may ano, laman la, ano?
Mm.
Lahat ng yempo eh.
<laughs>
Ganun.
Walang lansa.
Walang langsa. Hindi na, and dinidescribe lang natin kung ano yung totoo <laughs> na nalalasahan natin, ha. Walang sausawan, baka kaya ganun. Grabe yung pagka-smoky niya.
Nakita mo naman nung iniyaw kanina.
Ano? Mga baka nagluto ng liempo, pero isda po ito, ha. Yung taste niya, nandun yung pagka-liempo na. <laughs> Ewan ko, yun ang dinidescribe ko eh. Hindi malansa. Oo na. Nasarapan tayo. Ingay natin kumain. <laughs>
Ay, ano masasabi mo, Kuya Dex?
Mm. Na-speechless na nga ako eh.
Diba? <laughs>
Ang galing. Saludo ako, Nanay S P. Tradisyon siguro ng pamilya to.
Mm.
Kapag nga itong pagkain.
Puro healthy.
Puro healthy, masarap. Eh, dyan naman tayo.
Eh dito, eto sa'yo na tong mata.
Hmm, namata ulit. Ngayon kasi ito.
Tikman mo na yung mata ng tuna kanina.
Hmm, thank you.
Eh, eh lagi naman ako dito, Kuya Dex eh, kaya...
Ay, sorry, sorry. Actually, mahilig po talaga ako sa mga pagkain na yung mga mata, no? Meron po yung mga kinakainan akong lugawan.
Ay, oo.
Meron sinaserve na mata.
Mm.
Lagi po ako ma-order niyan. Ito yung pinaka-ugat o litid ng mata, oh. Ano naman yan, oh. Uh. Wow!
Mm.
Ang lambot!
Mm.
Ang sarap! Ano ko lang lasa nung ano, ha? Sabaw nito.
Sabaw.
Hmm. Nabutas na yung aming kinakain na ulo dito, eh. Pasensya na po. Wow!
Malinis yung lasa, Kuya Dex.
Ang linis! Napakatok ako kasi yung mga ibang kinainan ko. <laughs> Sorry, sorry. Ang linis po ng lasa. Hmm.
Lasa ng buto-buto, no? Hmm. Yung buto-buto ng ano, yung bungo ng baboy. Two hours or three hours pa, pinapakuluan sa kahoy.
Hello.
Kaya yung lasa niya, ang linis. Sarap. Ito naman.
Mm. Sabi ni Sir, tikman natin. Di natin in-order pero binigyan ni Sir Jay.
Mm, ako. Yeah. Thank you, thank you po.
Adobong tuna rin to, Kuya Dex.
Mm-hmm. Good, thank you.
Ayan din yung mga in-order ng mga...
Dito.
Oo, talagang binabalikan din dito.
Nako, eh, ang ganda pong karinderya na mapupunta nyo, eatery. Merong side ng healthy.
Oo.
Meron naman pong medyo, ano, ano, palaban. <laughs> Mm. Uy.
Ano masasabi mo? Adobo.
Opo.
Adobong...
Traditional.
Mm.
Tama po ang sinabi ni Sir Jay, no? Itong pagkain nila dito, lutong bahay, luto ng nanay.
Mm.
Sa mga nanonood sa atin dyan na, uy, sarap talaga, ang sarap ng sabaw. O F W, saka sakaling magbabas, babakasyon sila dito, no?
Oo.
Sa Pilipinas. Nga, Tol, Tol J, na nasa Las Vegas, Nevada. Pagka mabakasyon, dadaling kita dito, no? Sa, sa, sa Nanay Espie Eatery. Ang sarap. Grabe.
Saka simpleng kainan lang to, Kuya Dex, ha?
Iyan. Hindi ano.
Pang pangmasa siya.
Abo, yun lang. Heads up, ha.
Mm.
Baka pag, pag hindi ka masyadong ano, yung bang sanay. Nakita niyo naman po yung ambience.
Pangmasa.
Pangmasa old, old school karinderya style, no?
Oo, eh, nineteen seventy-eight pa, Kuya Dex.
Mm-hmm. No, ah, be. Mm, bati, batiin ko lang. Konting uh, babati kay ano ha, kay Gobsol Aragones. Nako, thank you, thank you po. Congratulations again, ha. Yan. Ang mga programa po natin dyan, abangan nyo, ha.
Tama.
Turismo ng Laguna.
Mm-hmm.
Ayan po talaga ang ating noon pa man, uh, advocacy ng uh, Akay, no?
Basta may turismo, may trabaho. Tama, Kuya Dex?
Mm-hmm naman, oo. Ang ayun po, ang ganda nyo, ha. Yun ang aming sabihin na nating parang giving back, no?
Oo.
To the community, to the people, no? Ayan, ah, kasama si Caps Jess dyan, siyempre, Team Canlas T V.
Tama, tama.
Yan, ah, ang aming pong advocacy talaga yung i-promote yung turismo ng Pilipinas.
Mm.
Pagkain, food tourism, di ba?
Tama.
Lugar, travel, for food, or travel, kung saan ka pupunta, yan po talaga ang ating gusto mangyari, no? Kaya po tayo susumikap, nagawa po namin to kasama, no, ng buong team.
Mm.
Yan, ha? Hmm.
Dex, kunin ko to.
Pagpalitan natin.
Kunin ko to.
<laughs> Ako, nakatira na ako ng matay. Ako naman ito. Hmm.
Sarap eh, oh.
Angat ko na to, ha, para makita nyo. Oh, tuyo pa, ha. Pasintabi po kung medyo nabibigla kayo sa itsura, no? Eh, ito po talaga yung pagkain Pilipino. Alam na alam niyo naman po. Ulo. Mga kumakain ito. Tira na, oh. Ayun, oh. Ay, naku, kinuha mo yung karne.
No, dami pang laman. Eh.
Sarap ng karne ng tuna, oh. Yun, oh. Ito, papangasin ko na po ito.
Wow! Solid na laman. Makikita nyo, kung gaano kalambot. Wala, kahirap-hirap. Habang pinapangas ko to. Sapot ko, may babatiin ka ba?
Wala naman. Nakatingin lang ako sa'yo eh.
<laughs> Nakikakap siya. <laughs> Nabalata ko na po ito, ha.
Hmm.
Yan, no? At kumain niyo na po. Mmm. Masarap talaga. Double check. Highly recommended. Puntahan nyo. Para po for, for, uh, para sa inyong uh, kayo mismo ang magsabi. Kung sablay o hindi, no? Pero damin po, ah. Sa'yo, ciao.
Hmm.
Pasok.
Pasok. Lagi ako nakain dito.
Oo. Akin, no. Pasok na, pasok. <laughs> Kung ganadong ganado ko kumain ngayon. O pa akong kanin, ba't bitin sa kanin? Anyway, mm-hmm.
Ito nga eh.
Bago tayo magpaalam, yan pa, <laughs> bubalik kami. Ciao, sino pa sasalamatan natin, siyempre.
At siyempre, maraming maraming salamat kay Sir Jay, yung may-ari nitong Nanay S P. At si Nanay S P daw, nasa bahay lang, papahinga.
Mm, pero, oo, punta-punta naman po rito, no?
Kaya si Sir Jay na lang yung naasikaso ngayon.
Mm, naku, thank you, thank you ah, sa pagpapaunlak sa atin, sa ipinagkaloob sa atin, Sir Jay, na na-interview natin siya, no? Binigay oras sa atin. Actually, bilib ako sa mama. Alam mo bakit?
Bakit kaya?
Bukod dito sa tindahan, nag...
Ah, uh, sipag na.
Paalala mo pa, talaga nga naman no, kasipagan. Sipag nyo, yan lang po ang ano, puhunan. Sabi niya nga, ah, sipag, tiyaga, puhunan para sa pamilya na.
Mm.
Siyempre, ginagawa natin lahat yan. No? Buhay po kayong lahat, mga Noy. Mga patuloy na nanonood sa atin, maraming maraming salamat sa mga hindi pa po nakapag-subscribe dyan. Click that bell button! Yun at uh, siyempre, share natin itong mga ating ginagawa na, alam mo, mas marami makapanood na Pilipino. Babae natin sa ibang bansa pag umuwi dito, nagbabakasyon, no?
Mm.
Matry ito. Pati mga foreigner ngayon, no? Ciao!
Oo, maganda, maganda dito sila kumain. Dito talaga.
Pati mga...
Ano ba yun?
<laughs> Malsig yung, malsig pa yung kanin ko, eh, sorry. Yun, no? Real time camera. <laughs> Mga pati mga foreigner po, no? Uh, nakakatutuwa ako. Uh, alam niyo, pag nanonood ako social media, kaya mga foreigner na nagbablog dito sa Pilipinas, eh.
Ah,
Nakakatuwa na talaga na ano ito, nakaka-inspire din, no? Ito mga ginagawa natin talaga, marami na-inspire at maraming natutulungan, no? Again, uh, syempre, passion at pagmamahal, huwag mawala yan at syempre, no, yun, I six! Yun. <laughs> Syempre, ha, thank you sa inyong lahat. At ako po ang inyong likod, Kuya Dex pa rin, kasama pa rin, oh.
Chow Food Crawl.
Hanggang sa susunod na episode, sama-sama tayo. Pagmamahal, ciao!
Ayun, no?
Bye! See you!
Bye-bye.
Banat! Tangkanin pa!
<laughs>